Magandang araw mga kakita-kits! Narito na naman tayo para sa isang mainit na balita sa mundo ng showbiz. Ngayon, ibabahagi namin ang kwento ng Yulo family na nagpakitang gilas sa kanilang komunidad sa pamamagitan ng pamamahagi ng libreng pagkain. Ano nga ba ang nangyari? Alamin natin. Kahapon ng Agosto 25, 2024, isang makabuluhang proyekto ang isinagawa ng Yulo family sa kanilang lugar. Sa kabila ng mga personal na hamon at kontrobersya na kanilang kinakaharap, pinili ng pamilya Yulo na magbigay ng tulong sa kanilang mga kapitbahay sa pamamagitan ng pamamahagi ng libreng pagkain. Binida ni Mrs. Angelica Yulo ang kanilang mga anak na sina Elaiza at Edriel dahil sa kanilang aktibong partisipasyon sa pagtulong. Ang dalawang bata, bagamat bata pa, ay nagpakita ng malasakit at dedikasyon sa pagseserbisyo sa kanilang kapwa. Talagang kahanga-hanga ang kanilang ginawang hakbang upang makatulong sa mga nangangailangan. Ayon kay Mrs. Angelica Yulo, ang proyektong ito ay bahagi ng kanilang pagsisikap na maibalik ang tiwala at pagmamahal ng komunidad. Lalo na sa gitna ng mga kontrobersyang kinakaharap ng kanilang pamilya, sa ganitong paraan, nais naming ipakita na hindi hadlang ang mga pagsubok upang makapagbigay ng tulong sa iba. Ayon kay Mrs. Yulo. Bukod sa pagkain, namigay rin sila ng iba't ibang uri ng essential goods para sa mga pamilya sa kanilang barangay. Ito ay isang patunay na kahit sa kabila ng mga pagsubok, ang pagtulong sa kapwa ay nananatiling nasa kanilang puso. Talagang kahanga-hanga ang ginawa ng Yulo family, hindi ba? Isa na naman itong patunay na sa kabila ng mga personal na hamon, ang pagtulong sa kapwa ay hindi mawawala sa kanilang prinsipyo. Para sa iba pang maiinit na balita sa mundo ng showbiz, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa showbiz happenings. Kita-kits ulit sa susunod na video dito sa Kita-Kits Showbiz.